So sa mga naghahanap at nagtatanong kung nasaan ang fifty-four ang D T I dito sa Trece. So, i-guide ko kayo kung saan dito ang D T I. Ah, papakita ko sa inyo yung, ito yung fifty-four A. Para lang to sa mga hindi nakakaalam ha. Kung alam nyo na, disregard nyo na tong video na to. Whew, tawid. Madalas, ito yung fifty-four A eh. So, ayan. fifty-four A. Ba, wala sila. May time talagang wala sila. Okay. So, hindi tayo papasok dyan sa gate. Mamaya na. Akit tayong diretso. Yan. So, diretso lang natin to. Papunta ng legislative. Yan. Hindi ko na ikakat. Kasi ang D T I rito parang ano eh. Parang nakatago eh. Ah. Ito yung legislative kung saan ako gumagamit ng computer nung college ako kasi very expensive ang computer nung panahon ko eh. So, ah, bukas pa ba to? Ah, out of order. <laughs> Tagal. Wala na pala to ngayon. So, yan yung sumagip sa akin nung college ako. Aray ko, glass. Kasi nung college ako, wala akong computer. Okay. Tapos ang course ko, computer technician, tapos wala akong computer. Ang galing, di ba? So, ayan na, D T I. Kita ba? Lakad na tayo rito. Pasok tayo sa loob. Ito yung dating N S O. Ay, P C, P S A pala. Yung dating P S A. Nandun na kasi yung P S A doon sa tapat ng Walter. Ayan.
Kita ba? D T I. So, dito mo pasok nun. Sa may.
Si Osric, sabi ko, alam ko lang yan sa'yo eh.
Grabe, dito pa rin yung R T C. Ang alam ko, dito ang P A O office eh. Kita tayo dito sa second floor. Ah. Luman-luma na yung building na to. Bagay, college pa lang ako. Nandito na yung building na to. Oh, kaya... Cancellation, sir? Ah, meron na. Ha? twenty-seven pa lang ah.
Oh, twenty-seven. May twenty-six pala eh. May twenty-eight.
Ba yun? Ano ba to? Ah, Dasma. three, ano na, sir?
three fifty-five.
fifty-five. Sige, ayusin ko lang yung requirements, sir, ah.
Next day.
Ay, salamat po. Thank you, sir. So, yun po. Tapos na ako dito. Tatlong araw ko nang binabalik-balikan to eh. Tutuusin mo naman, basta kumpleto ka lang sa requirements, ang bilis naman. Yun lang, kapag naglagay ka nagkamali, excuse me, nagkamali ka ng category, doon ka na madadali. Oo, maraming thank you.
Kung sa mga may kailangan po sa atin na business registration, business related problem, pwede nyo po akong kontakin sa number na yan or i-message nyo po ako sa ating Facebook page na Felisa Bookkeeping Services. At lagi naman po akong handang sumagot basta ako po ay gising. Mal- Minsan kasi tulog ako, eh, di ako nakakasagot.
Oh, para po sa mga content like this, paki-follow po at paki-subscribe ang ating Facebook at ang ating YouTube channel. Oh, maraming salamat po. At lagi ko pong sinasabi sa inyo na mag-ingat, mamanalangin bago magmaneho. Pray before you drive. This is Brian signing off. Maraming salamat po. Babuts!